Duda ang ilang mambabatas sa ginawang conversion ng Bataan Economic Zone. Nangangamba ang mga opisyal ng lalawigan na magagamit lamang ang business zone sa smuggling. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Economically, alam ko makakatulong eh. Pero ang kinaworry ko, yun ngang baka magkaroon ng gun smuggling, drug smuggling.
Duda si Congresswoman Herminia Roman ng 1st District ng Bataan sa pagko-convert ng Bataan Economic Zone bilang isang Freeport Zone. Ayon sa mambabatas, baka magamit lang ito ng mga smugglers para ilusot ang mga illegal na kargamento. Halimbawa na aniya ang 50 Galil rifle na nasabat sa Mariveles. Maaari rin umanong gamitin itong bagsakan ng droga ng mga drug syndicate base sa mataas na porsyento ng mga bilanggo sa lalawigan na may kaugnayan sa droga. Ngayon pa lamang daw ay talamak na ang smuggling sa kanilang lalawigan at maaaring lumala pa ito kung hindi magiging maayos ang pagpapatakbo ng Freeport. Naniniwala rin si Roman na hindi dapat politiko ang magmaniobra ng pasilidad.
Ang katulong nila para maipas ang bill na to ay si Senator Loren Legarda. And she even commented na sana huwag mapoliticize itong aming Freeport Zone.
Sa tingin din ng kongresista ay naitsapwera ang kanilang distrito dahil naipasa ang panukala gayong walang representative sa kanyang distrito.
Sa composition ng board ay walang representative coming from the first district. In the same manner that the first district is part of Bataan, you see, hindi ko gustong mapahiwalay naman ang first district just because of the Freeport Zone.
Kung tutuusin, malaki naman daw ang magiging tulong ng Freeport sa lalawigan dahil tiyak na dadami ang trabaho at mamumuhunan na magpapaangat sa kabuhayan ng mga Bataenyo, pero may apila ang mambabatas sa kanyang mga kalalawigan.
Bantayan din po natin. I think that is the best. Dapat tayong mga mamamayan ay ma-involved in any project of the government.
Ayon pa kay Roman, maaring matagalan pa ang conversion ng Bataan Economic Zone bilang isang Freeport dahil wala pang nakalaang pondo ang gobyerno para dito. Benedict Galazan, Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.